Naglabas naman ng pahayag si Vice President Sara Duterte hinggil sa mga pagkilos laban sa katiwalian. Ang pahayag ni VP Sara Duterte tinutukan ni Henry Uri. Henry.
UL, naglabas na ng pahayag UL ang pangalawang Pangulo ng Vice President Sara Duterte kaugnay sa mga nagaganap na kilos protesta ngayon. Ayon sa Vice President, suportado niya ang anumang pagkilos laban sa korupsyon na nananaig sa pamahalaan. Dagdag pa ng pangalawang Pangulo, dapat kilalanin at hindi balewalain ng gobyerno ang hinaing ng taong bayan hinggil sa korupsyon. Ito ang tinig ng pangalawang Pangulo.
Sa aking pagbitiw bilang kalihim ng DepEd, ininda ko ang kaliwa't kanan na atake kasama na ang impeachment para lamang mapagtakpan nila ang katiwalian sa 2025 budget. The President now faces a profound crisis of confidence, especially in the way these corruption investigations are being handled, which appear to lack both direction and resolve. We also seek clear answers on how a budget that deprived Filipinos of billions and billions of pesos was approved under his watch. Kaisa ako ng milyong-milyong Pilipinong nadismaya at nandidiri sa pamahalaang lulong sa insekuridad at walang kabusugang kasakiman.
Ang tinig ng pangalawang Pangulo na si Vice President Sara Duterte. Para sa MBC Network News, si Henry Uri ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Live mula sa OVP, maraming salamat, Henry Uri.